Isa ang patay sa pag-araro ng UV Express sa 12 motorsiklo at dalawang kotse sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Hindi huminto sa pagmamaneho palayo ang driver na uminit umano ang ulo dahil may nakagitgitan. Iniimbestigahan na ng LTO ang disgrasya. At nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Nagimbal ang mga motoristang ito nang makita ang pag-araro ng isang UV Express sa ilang motorcycle rider sa Commonwealth Avenue. Pero ang UV Express nagtuloy-tuloy lang at muntik pang mabangga matapos harangin ng isang truck. Pero nakaalpas pa rin ito at kumaliwa sa U-turn slot. Matapos ang insidente, ang mga inararong motor makikitang nagkalat sa tabing kalsada. Ang suspect naaresto rin kalaunan at dinala sa Sector 5 ng QCPD Traffic Enforcement Unit. Doon nagtipon rin ang ilan sa kanyang mga inararong rider, pati driver ng isang kotse na malaki ang sira matapos atrasan umano ng UV Express habang tumatakas ito. Ang UV Express, ganito naman ang sinapit matapos ang pag-aararo sa iba't ibang bahagi ng Commonwealth Avenue. Base sa paunang imbestigasyon, 12 motor at dalawang kotse ang tinamaan ng UV Express. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Lim, hepe ng Traffic Enforcement Unit, isa ang napaulat na namatay habang tatlo naman ang sugatan na nasa ospital. Pero posible pang tumaas ang bilang na yan habang pumapasok pa ang ibang impormasyon. Nagsidating nga ang ilan sa mga kaanak ng mga biktima at maging ang ilang sugatan sa pangyayari.
Habang nagdadrive ako sa kwan, ma'am, sa kahabaan ng Commonwealth, yung hindi ko napansin, basta may bumangga lang sa likod ko. Yung motor ko tumilapon, kasama na ako doon.
Nung masusukol na siya nung truck, yung mga pahinante ng truck bumaba para batuhin siya. Umatras siya, ako po yung naatrasan.
Sa video na po, ayun na po yung pangalawang beses na bumalik siya, yung nadamay na po yung mga rider.
Ayon sa suspect, may nakigitgitan siya sa kalsada dahilan para mag-init ang ulo niya.
Yung isang motorsiklo po, nagkaroon po kami ng sa kalsada po.
Pakabit mo kaya kay tatay ko?
Girian?
Opo. Tapos biglang ano po kami dalawa, tapos nadala-dala po ako kasi sumusugod din iba, tumutulong sila eh. Eh, na ano na po ako, wala na sa, ano po, dahil sa ng galit ko po sa kanila. Hindi ko na po alam yung nagawa ko.
May nakagitgitan kayo. Sino doon? Marami.
Hindi ko na po matandaan eh.
Isasailalim sa drug test ang suspect pero negatibo raw ito sa alkohol. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras.